Luna, pinagtripan mo yung ano dyan, Hello Kitty. Ngayon ka lang naglalaro-laro ah. Tapos mag-isa ka pa. Anong nakain mo? Ha? Ano yan? Ano yung pinaglaruan mo? Ang banunang banunang. Ang banunang banunang. Himala ka, Luna. Nakikitulog ka na sa higaan. Naglalaro ka na. <laughs> Tingnan mo, Luna, anino oh. Luna, ayun oh. Lo. <laughs> Luna, tingnan mo. Ang anino. Ayun oh. Tignan mo kasi yung anino doon. Ang banunang banunang. Himala si banunang. Ano yung pinaglaruan mo dyan, Luna? Ha? Ano yan? Naglalaro ka dyan sa ano ah. Yung mong gipangbaklas ng ano? Nakadikit? Ha, Luna? Luna! Luna! Malaki na si Banunang. Luna.
May pusang inggit. Gusto na naman maglaro din. Malaki ka pa kay Luna. No, gipangtanggal ni Luna ang nakadikit. Sinisira niya, oh. Ang banunang banunang. Mala tong pusa na to naglalaro, ah. Makikisali na naman si ano, inggit.